Hello mga ka-Jojay, maayong buntag sa tanan, no? So, for today's video mga ka-Jojay, magsag-a ta ka atoang fish pond kay nawala ang akoang crayfish. Ambot diin nakadto, 2, 3 days ago, ara pa man to, gipost pa gani nako, nakita ko paggabii ba, gitan-aw ko. Nakita pa man nako to, pagka 2 days na, nawala na tana, ambot diin to nagtakas man. Nalipatan ko abi ni pag, ano, pagtughong ko ka tubig ang fish pond, nag-awas-awas, so gipabay-an ko lang, pagka after 2 days wala na. Gipangita ko man sa palibot, di ko na gid makita ang crayfish. Mao, kasayang, amo lang gid to ang isa ka bilog nga crayfish nga nabilin ba, may gani kay nagbata. Pagbata niya, abi ko apat lang ka bilog nag-survive. So pagtan-aw ko, ay, amo na nga nayawan ko kadakop kay abaw, parte gali kadamo, mga 94 ka bilog mo nga ano mo, ara, ginaluog ko dira, gina-ano ko, amat-amat ko kuha kay kis-a nagatanggal ang ano na, ang kalamoy niya, ano gani, kagat niya gani, matanggal. So, amo na gihinay-hinay ko, ginapangkuha ko dira kay limpyuhan ko gyapon ang fish pond kag plano ko imubuan na ang tubig. Ay, sayang atong crayfish ko, dagko. Mahal pa man bakal ko sato kay tatlo ka bilog, 1,500. Tama ba? O, 1,500, tatlo ka bilog. So, trayo nga bakal ko. Kung makita nyo, ara, nahubas ang tubig. Abi ko, apat lang ka bilog nabilin na nga nagkaramang as damo gali ka bilog, damo ka bilog, damo. <laughs> Damo gali ang nabuhi. So, excited ko nga, ano, nga makita nga damo gali ang na, ano, naka-survive. Abi ko, apat lang to ka bilog kay pag tong gab-i gani nga gi-ano ko, gitanlantaw. Do apat naman to ka bilog, galutaw-lutaw, o, tanlantawan na, guys. So, maayo lang kung nakabuhi tong nanay nila, at least may ara ang mga nabilin. Ara, sigurado na gid ko nga mapadamo na nako ang kuan ba. Kung makita ninyo, hindi na sila pantay-pantay magdalagko. Kay siguro, abi ko abi, apat lang ka bilog na dati nabilin. So, ginabubudan ko, gamay lang, pero karon, taga hapon, gabii, bubudan ko damo, eh. Bahala hindi na nila mahurot kay may ara man nga mga isda nga tagasipot kay ila nga pagkaon. Na ara, isa ko gid na siya katan-aw. Amo gid ni lisod mag voice over, kis-a kay wala ko kabalo kung anong gamiton ko, mag-Binisaya ba ko, magkaray-a, o mag-Hiligaynon, mag-Tagalog. Pero sige lang, bahala na, saksak sinagol, makaintindi nga intindi eh. Kaya amo na nang medyo damo-damo na na, oh. Kis-a gani, hindi ko makita, nagapilit sa bato. Pagtan-aw ko sa kaning bato, gibukad ko. Baw, ara gali sila sa lalom ka bato, lantawa, oh. Damo sila, oh. 1, 2, 3, 4, 5, mga anom ka bilog, gatapad-tapad lang. So, amo na, gipamudyot ko, ibutang dira kay limpyuhan ko na nang fish pond.
Pero sayang gid to, tatlo ka bilog ba nga nagtakas dira ba. Lesson learned gid to sa akon. Nga hindi mo gid na kasaligan ang crayfish kay gabuhi na sila sa uga. Masaka na sila, lalo mag-ulan. Sabay tanan na sa ulan, kadto na ito sa kalog. So, mao na na siya. Kis-a ang ano, ang gibutang ko dira kanang yellow nga PVC, ay, orange gali nga PVC, bulag lang. Kaya amo na, orange PVC nabutang ko, wala man sila gapanago da, pero sa kadamo sila, hindi niya ma-accommodate sa yellow PVC. Mo nang butangan ko sa mga bato-bato, kay kasagad gid sa ila nga mag-ano, magtago sa dalom sang bato-bato.
Bilangon ko.
So, amo na ni siya, guys. Ginisip ko nang ibilang ko ni kung pila ka bilog. Amo na, isa-isa ko gid ka bilang kung mabal-an ko gid nga kung pila ka bilog kay na-happy gani ko. Kay tong gabii, apat lang ka bilog gid, expect ko apat o lima lang gid ang nabuhi mo, pero amo na gali ka duro gid ang, amo gid na kaduro-duro gid ang nabuhi. So daw na-happy gawa ko, mapadamo ko na gid ni siya. Ang plano ko sini, puhon, ibutangan ko ka lain nga fish pond didto ang mga crayfish. Amo ning nami, guys, lalo na diri sa probinsya ninyo, kung may mga humayan kamo, may mga palayan kamo, basakan, di ba? Humayan, palayan, basakan, taramnan. Pwede mo tanan na ibuhi didto sa inyo nga taramnan kay para pagka ani ka palay, ani man kamo ka crayfish. Pero tuod, guys, pwerte gid na siya mag-survive. Dali-dali gid ni siya, pwerte kadali ni siya alagaan, dili siya maselan. Kay bisan sa kanal nga wala tubig o gamay-gamay lang tubig, mabuhi tanan ni. Bisan ano-ano lang ginakaon niya, mga bulok nga tangkong, bulok nga, basta tanan nga bulok-bulok, ah. <laughs> Kis-a feeds, amo naman ginapakaon ko, feeds. Na.
50, 51, 52,
Then, kita mo, ihap-ihap, isip-isip nimo kung pila na ka bilog, damo-damo na sila. Daw ma-happy gawa ko karon, gina-focus-focusan nakon kay waay daan ta ti obra. Diri sa balay, sige lang ta ka scatter-scatter. Di ba? Salamat gid sa scatter, no? Kay ang dating manager, tambay na karon. 10 times. So, kidding aside, guys, amo lang nang ginakabisihan ko sa karon, ang akong fish pond, fish pond. Nag-landscape ko ka akon nga tugkaran diri, may ara man ko ginabuhian manok didto. Guys, pag-subscribe man abi kamo para damo ko mahuna-hunaan nga ano, nga content nga i-ano, nga i-content ko ba, kay kung wala ting ga-subscribe, di daw tamadan man ta nga maghimo ka sa ano, no, ka content kay wala sa ga-subscribe. Kay lantawa niyo, daw urang lang gid nga nagagmay, pero daw dagko na ana ulo kag gamay ana lawas. Pero kung magdagko ni ba, namit, namit gid ni siya i-ano lang.
Gisahon lang. Pwede tanan ni kaunon bay, dapat di tanan ni kapaspas. So kita mo nagturumpok sa gilid oh. Sabi ko sa una, apat lang kabilog. Daw subay. Sa kataas sa video ko no, bisan ano na lang gid pang wakal ko kay voice over gani no. Kay ano na lang gid pang wakal ko kay para lang gid mahuman ang voice over ngani nga wala na mga pulos-pulos ang ginapanghambal ta. Amo na ang mga isda nga gibuhian ko dira. Ang purpose ang isda nga gibuhian ko dira para hindi man magtiner ang mga lamok mangitlog kay kaunon tanan nila. Nakita niyo na guys ang yellow nga longfin.
Isa na lang yung yellow oh.
Na nami-nami na siya guys, ang tawag sila danios. Ambal nila kanang hindi na muna siya mapabreeding kung ibutang nimo sa gatipon siya tanan, pero kung ang imong fish pond nga gamay, butangan mo sa damo nga halaman, tangkong o mga aquatic plants, magdaghan gina, magdamo gina sila guys. Kay nakita ko nag anak mo na siya, nagbuto man ang mga danios dira. So amo na ni gibutangan ko tubig, hindi gitaas kayo ah. Ibalik ko lang ning halaman, plants, aquatic plants kay para may kapit-kapitan gawa ang itlog sa danyos. Kag may tago-taguan ang mga ano, mga isda. Pero wala ko nang gipataasan kay basta makatakas naman ang ako mga crayfish. Oh, Diyos ko, mahal ba man crayfish karon. Down list dan ko bakala na sa una kay taga tatlo 1.5 gid mahal. Tama lang to guys, tama na ang wakal ko kay do ano-ano na gina mga ginapanghambal ko dire no. Sa tanan nga mga baguhan, paki-subscribe ko sa YouTube kay wala ko sahod sa Facebook.
Oh.
Sige guys, salamat gid, salamat, bye-bye.